Nagpunta kami ni Angelo sa isang buffet restaurant sa mga kaberks. Grabe, sobrang dami ng pagkain. Talagang magsasawa ka. Iba't ibang klase. Kaya samahan nyo kami. Tara, panoorin natin! Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
At Angelo
At saan tayo punta ngayon?
sa kainan.
Sa kainan. <laughs> Sa kainan. Punta tayo ng kainan. Bakit anong meron sa kainan?
Gugutom tayo kasi one, one thirty na, wala pa tayong kain.
<laughs> Nagugutom. Nagugutom tayo? Nagugutom ka na? Lunch. one thirty na ng anong oras na? Hindi na tanghalian, hindi rin hapunan.
Merienda na.
<laughs> Merienda na. Ang hirap magbiyahe dito kasi laging traffic. Tingnan nyo naman ang daan, mga kaberks, traffic na traffic. Nandito tayo ngayon in between Chinook Center at saka yung ramen house kung saan tayo laging kumakain ng ramen, di ba nak?
Mm-hmm.
Hmm. So paano kaya tayo makakadaan dito? Gawan tayo ng diskarte. Sana makadaan tayo mga kaberks. Ang hirap ng daanan. Medyo malayo-layo pa. Saan mo gusto kumain, nak?
Gusto ko sa siguro Asian buffet.
Asian buffet?
Mm.
Ililibre mo ba ako today?
Yeah, sige, why not?
Yay! Ililibre tayo ni Angelo today. Dahil today ay mayroong... Anong meron ngayon, nak?
May sweldo.
May sweldo. Sweldo mo ba ngayon?
<laughs> Yeah, sweldo.
Sahod mo? Ah, pero syempre, yung sinasahod ni Angelo is iniipon niya para sa kanyang pag-aaral, di ba nak?
Correct.
Hmm, sabi ko sa kanya, yung mga sinasahod niya, ipunin niya dahil gagamitin niya para sa kanyang school. Dahil malapit na siya mag-school. And today is his
Ano? Last day.
last day niya na ngayon sa work. So, back to school na siya.
Estudyante mode na ulit tayo.
Estudyante na siya starting January two. No, nak?
Yes, January second.
Oo, starting January second. Ano na siya, mag-aaral na siya. Siyempre, marami mga kaberks natin yung mga natutuwa dahil back to school ka na, anak.
Salamat mga kaberks.
Kasi lagi nila sinasabi, kailan mag-aaral si Angelo? Dapat mag-aaral si Angelo. Ayan na, mag-aaral ka na ulit. Mga kaberks, winter na dahil December na, December twenty-two. Nakabukas lahat ng mga bintana namin dahil sobrang init. <laughs> Plus twelve ngayon dito sa Calgary.
Sa Canada.
Hindi sa Calgary lang.
Ah, North.
Sobrang init. Wow. <laughs> Plus twelve. Tinan mo lahat ng mga bintana bukas. <laughs> Parang summer. So ililibre daw tayo ngayon ni Angelo sa Asian buffet. Susi mo?
Ayan.
Iniwan mo sa loob?
Ilibre tayo ng anak ko mga kaberks. Makakatikim tayo ng libreng pagkain ngayon.
Minsan lang ako man libre kaya enjoy nyo na.
<laughs> Minsan lang daw siya maglilibre. Kaya enjoy na natin. Pwede bang kuhanin ko na lahat ng gusto kong kainin? Ha?
thirty-three na eh!
Ha?
<laughs> thirty-three na.
Bakit?
Ay, hindi, dinner pala.
Friday sa lunch yan.
twenty-three.
twenty-four, mahal pa rin.
Nauuna kasi yung dinner na yun.
Under pa ba tayo ng lunch? Lunch and dinner. Operating hour. Lunch. eleven thirty to three thirty.
Kaya pa.
Aba, okay pang Christmas nila ah. Dito, antay mong paupuin tayo. Sabi mo, doon lang tayo sa malapit. Yes, please. O yan, tinuro. Dyan na lang. O yun, okay na rin dyan. Just water, please. Thank you. O, tara na, nak.
So ito yung available na mga pagkain nila rito, mga kaberks. Marami mga choices nila. For twenty-four dollars, pa, kasama yung tax syempre, mga twenty-five. Tapos hindi pa kasama yung drinks na gusto mo. Kung gusto mo ng mga shakes or, uh, soda, ikaw na ang bahala.
Marami silang mga choices of food dito. Ah, ito nga, tofu. Tikman natin. Masarap din to eh. Alam ko meron din sila rito paa ng manok. Ayun! Paa ng manok. Alam niyo ba, super tender yung mga yan. Super lambot. Kita niyo naman dito sa Canada, no? Talagang isa sa mga special yung mga paa ng manok. Kaya pagka nasa Pilipinas ka kumakain ka ng paa ng manok, sosyal ka. <laughs> Dito nga eh, sosyal pagka may paa ng manok eh. Nasa buffet, kita mo naman. Tapos yan, sa katutak si Angelo, kita nyo, mahilig si Angelo talaga sa chicken eh. Ako din, tikman ko din chicken. <laughs> Isa lang.
Tapos kuha rin tayo ng isang spring roll. Kuha rin tayo ng gyoza. Ang gyoza talagang paborito ko noon pa eh. Mahilig talaga ako sa dumplings. Saka ito, mahilig din tayo na ito, mushrooms. Naalala ko nung nasa Pilipinas ako, sabi ko nga, kapag ka kumidlat, kumulog, tapos umulan ng malakas, kinabukasan, ang daming mushroom sa mga ilalim ng puno ng saging.
Ang laki ng difference nung pagkain dito sa kanang pagkain sa Pilipinas, lalo na sa probinsya, no? Kasi nung nagbakasyon ako dyan sa Philippines, tapos
Kumain kami sa buffet sa Bataan. Birthday yun nung hipag ko na si Katkat eh. Talagang yung buffet doon sa Pilipinas eh iba. <laughs> Dito yung buffet na kinakainan dito sa Canada, ah, talagang nasa warmer. Nasa warmer yung mga pagkain. Mainit talaga. Kailangan iserve mo na mainit kasi may mga inspector na dumadating dito every month or every two months, every three months. At hindi sila magsasabi, hindi sila mag-a-announce na pupunta sila sa restaurant or sa buffet na ganito. Talagang surprise. Magche-check nila, che-checkin yung temperature ng mga pagkain at kung ano-ano pa, lahat yan. Yung nakainan ko sa Pilipinas, ah, may mga pagkain sa mga ano, sa mga pans, tapos naka-cover, tapos may microwave sa side. Iinit mo yung pagkain mo sa microwave. So magkaiba talaga, no? Magkaibang magkaiba. Ewan ko, yun kasi yung napasok namin na restaurant nung nagpunta kami sa Bataan para kumain ng buffet. Parang na-surprise ako na pagkakaiba talaga.
Thank you sa libre na.
No worries. Doble singil yan. <laughs>
Sayang kasi hindi ko maipakita sa inyo yung pinasok namin na restaurant nung nasa Pilipinas ako. Wala akong video noon para ma-share. Pero dito nga, kita nyo naman, may maski sushi, marami rin sila ritong choices. At maski vegetable, syempre. Alam nyo na si Chris Kusinero, mahilig sa mga vegetable, vegetable. Ang toge, isa sa mga paborito kong gulay. Kasi nung panahon na nasa Pilipinas ako, mura lang yung toge. Kaya makakabili ka niyan. Kaya yan ang lagi naming inuulam sa bahay. Or minsan yung munggo, bibili ka ng munggo, tapos basain mo, ilagay mo sa tela kinabukasan or after one and a half day or two days, nag-ano na siya, sprouts na siya, tumutubo na siya. So may instant toge ka na kaagad, di ba? <laughs> Panalo. Meron din pala sila ditong table para sa mga seafoods, kagaya ng steamed fish, uh, fillet. Ito naman ay yung mga buttered fried fish. Yun. So, tikman natin lahat yan. Tikman natin pa isa-isa lang. Isa-isa, dalawang piraso, mga ganun. Para, uy, meron din pala silang mga soup dito. Iba't ibang klase ng soup. Ito, meron silang wonton soup. Kuha tayo ng isa. Wag na natin lagyan ng sabaw. <laughs> Baka lalo tayo mabusog kaagad. <laughs> Yung mga Pilipino, o wag ka munang uminom ng tubig. Wag kang bumili ng soft drinks. Kasi malulugi ka. <laughs> Mabubusog ka kaagad. So, kailangan puro heavy muna. <laughs> Puro ulam muna. Ano, tama o tama? Tama. <laughs> Try nga natin tong homemade chicharon nila kung masarap. Yan. So, pangalawang ano ko na to, no? Pangalawang Anong tawag dito? Pangalawang plato ko na to. Pinggan. <laughs> Uy, mukhang masarap to ah. Tikman natin to. Yan, kuha tayo ng uh, mga dalawang piraso. Tikman natin. Tikman lang natin. Oh. Kita mo, pa isa-isa lang ng dampot pero parami na ng parami, no? Dami ng mga pagkain dito, no? Dami mong mga pwedeng kainin. Ito naman, hipon. Yan. Tikman din natin kung masarap yan. Ano kaya sasawsaw natin dito? Sausawan natin para dito. Ayoko yung mga ganyan. Puto-puto. Di ako mahilig dyan eh. Ano pa ba? Ah, ito ano to? Chicken? Ah, parang chicken adobo or sweet and sour chicken. Tikman lang natin isang piraso. Basta make sure lang kung kukuha ka ng pagkain, syempre, yung kaya mo ubusin. O kahit na buffet yung pagkain, kailangan kahit papaano, maging responsable ka rin. Kapag kumain ka, make sure na ubusin mo yung mga pagkain na kinuha mo. May mga restaurant dito sa Canada na kapag ka kumuha ka ng pagkain at marami ka natira, babayaran mo yung mga natirang pagkain na hindi mo naubos. So make sure kapag ka kumuha ka ng pagkain, ubusin mo, di ba? So okay lang na kumuha ng paunti-unti, tapos balik ka, konti ulit, balik ka, konti ulit. Mas gusto nila yung ganon kaysa sa kukuha ka ng marami sa isang plato mo tapos di mo naman kayang ubusin, di ba? Sayang ang pagkain. Kaya pinagbabayad ka nila, extra charge. Dito sa Canada, sa tagal ko na rito, marami na talaga ako nakainan ng mga buffet at mahilig talaga ako sa mga buffet na restaurant. So kita naman sa katawan ko. <laughs> Yun nga. So iba't ibang klase na rin ng mga kaibigan ng nakasama ko sa buffet. Yung iba nagagalit sila, bakit kailangan bayaran mo yung sobrang pagkain na kinuha mo, eh binayaran mo na yung buffet. So sa akin naman, sa part ko, mas gusto ko yung ganun na babayaran mo. Kasi mapipilitin ka na ubusin yung pagkain na kinuha mo para walang sayang sa mga pagkain. Siyempre, ganun talaga. At mas maganda yung ganun. Para sa akin lang yun. Pero para sa iba, kung gusto nyo na may tirang pagkain tapos hindi nyo naman kakainin, hindi nyo rin pwedeng iuwi. Bawal din naman mag-take out ng pagkain pag buffet. So sayang. So sana yung iba maging responsable rin pagka kumain sa restaurant. Kailangan yung kaya lang na ubusin kahit na nasa buffet ka pa. Di ba? So ito na nga, nandito naman tayo sa teppanyaki. Yung teppanyaki, parang uh, bulgogi yata itong nandito sa kanila o ano bang tawag nila rito. Basta meron silang isang area dito na parang teppanyaki. Nung nasa Caribbean ako, ganitong trabaho ko eh. Nagluluto ako sa harap ng mga customer, sa harap ng mga guests. Tapos nagpe-perform tayo, nagpapaikot tayo ng itlog, at kung ano-ano pa, nagbibiyak ng itlog, nagtitrivia tayo sa mga guests, kumakanta tayo. Lahat yung ginagawa natin sa kanila. Siyempre, mas masaya yung mga guests, mas maraming tip.
<laughs> So kailangan magaling kang mag-entertain ng mga guests kapag ka nagluluto ka. Minsan dinadala ko sila dito sa tabi ko, sila nagluluto. Kapag may natirang pagkain sa table, at uh, isa dalawang chicken or dalawang hipon, nagpapatrivia ako. Kung masagot nila yung trivia, sila yung panalo nung ano, <laughs> nung natirang pagkain, ganun. Masaya rin naman yung mga panahon na yun nung nagtatrabaho ako sa Caribbean. Pero matagal na rin yun, halos ilang taon na. Kung fifteen, sixteen years na ako sa Canada, so tagal na no, sixteen, seventeen, eighteen. Nako, malapit na palang mag twenty years. <laughs> Happy anniversary. <laughs> Ganun na tayo katanda. <laughs> Wow, ang bilis talaga ng panahon. Sa bagay, si Angelo nung iniwan ko sa Pilipinas, isang taon lang siya. Tapos ngayon kinuha ko siya dito sa Canada. twenty years old na siya, so nineteen years, no? Wow, ang bilis talaga ng panahon. Grabe.
Thank you. Ano, nak? Nabusog ka, nak? Ha?
Ang tigas-tigas ng mga manok nila, ayoko na.
<laughs> Ayaw mo yung manok matigas? <laughs> Matigas daw yung manok, pero ang dami niya nakain. <laughs>
Hindi masarap ang manok.
Dami ko nakain. Busog na busog ako. Minsan lang naman ulit kami kumain ng buffet. Ngayon na lang ulit. <laughs> Salamat, nak, sa masarap na lunch for today.
You're welcome. Ano na yan? Next year na. Ay, hindi, wag. Next six months na.
Sarap pala ng ano, no? Ang sarap pala ang sarap pala kumain pag libre.
Pag libre. Ayan yung nafe-feel ko lagi.
Buti ka pa. Lagi kang ano, libre. Si Papa ngayon lang nakalibre ah. Wow, salamat sa libre, anak. Nakalibre si Chris Kusinero.
Hmm.
<laughs> Ngayon lang naman, no, anak.
Ayun lang.
Hmm. Hindi na mo ulit.
Next six months, not six months na.
Six months na lang ulit.
Hindi, ayoko sabihin next year kasi sa susunod na buwan na yung next year eh.
<laughs> In two weeks, next year na.
Mm-mm.
<laughs>
Kaya next six months na ulit.
So, ang dami naming nakain ngayon, mga kaberks. So, hanggang dito na lang. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada.
At Angelo. At Kaberks.
Bye-bye! Merry Christmas pala sa inyong lahat.
And happy holidays.
And happy holidays, happy New Year. Bye-bye ulit.